Ang kanyang tanong ya Sheikh, isa po akong babae at Katoliko.
Okay.
At ang di ko, al, di ko lang di ko lamang po matanggap sa mga Muslim ay kung bakit madami mag-asawa ang mga lalaking Muslim. Eto pa kasunod niya, Sheikh, ha? Masakit po sa damdamin namin mga kababaihan.
Yun. Bakit nag-aasawa ng marami ang Muslim?
Opo, naitanong na po ito, ya Sheikh.
Pero may ibang angle ako nakikita dito, yung masakit para sa babae.
Mhm. Okay po, bismillah.
Siguro doon ako mag-focus.
Opo.
Oo. At again, iko-correct ko yung manners ng pagtatanong kasi hindi lahat ng Muslim marami ang asawa. Kung i-compare sa mga non-Muslim na merong mga concubines, ayaw ko sabihin yung pangit na term eh.
Ah.
Uh, yung hindi kasal na nakakasama.
<laughs> Ano, mas akma. Okay, okay, sige.
Okay. Mas maraming non-Muslim ang gumagawa nun.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bakit? Kasi alam mo yung sinas- tinatawag na reverse psychology. Halimbawa, yung nanay mo ayaw ka palabasin. Tapos sasabihin, sige, lumabas ka, bahala ka dyan. Kainin ka ng, nire-reverse psychology niya yung bata.
<laughs> Opo, okay, okay, okay.
Oo. Pag lumabas ka dyan, sige, lumabas ka, kainin, kagating, kagating ka ng, ano dyan, kagating ka ng aso dyan.
Kanin ka ng ganito, no? Okay, okay.
In, yung sinabi niyang, sige, lumabas ka, hindi siya, hindi siya payag.
Hindi ibig sabihin nun, pumapayag na siya. Bagkus, tama.
Nire-reverse niya psychology.
Opo.
Kaya ang mga Muslim, sige, mag-asawa kayo, apat. Pero tingnan nyo ah, ito magiging obligasyon mo. Number one, number two, number three. Kaya marami sa Muslim takot mag-asawa ng higit sa isa dahil sa bigat ng obligasyon. Reverse psychology.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ito dapat ang kanilang malaman patungkol sa pag-aasawa ng more than one.
Oo. Kaya, ewan ko, sa dami ng Muslim na kakilala ko, may kakilala ko, kaunti ang nag-asawa ng higit sa isa.
Mm-hmm.
Kaunti. Compare sa kakilala kong non-Muslim na merong higit sa isa ang kinakasama.
Opo.
Oo, totoo yung sinasabi ko dahil realistic tong nakikita natin. Ngayon, yung nasasaktan siyang, ang, nasasaktan ka bilang babae, ang gustong itanong nitong sister natin na ito na non-Muslim ay papanong tatanggapin ng babae na meron siyang uh, kahati sa kanyang asawa.
Mm-hmm, mm-hmm. Opo, opo. Mm-hmm.
Okay? Sa tingin ko, no choice ako kung hindi bumalik sa history para malaman yung kasaysayan katulad nung inexplain natin ng mga nakaraan.
Okay po.
Ang dahilan kung bakit naging batas ang pag-aasawa ng higit sa isa dahil nung unang panahon ay may mga nangabalo na babae dahil galing sila sa digmaan, maraming nabiyuda at yung mga lalaki naawa dun sa mga orphan.
Babae. Mm-hmm, Yung mga orphan ha, hindi yung mga, okay, okay.
Di ba? Nung na, naawa sa orphan, at the same time dun sa babae na rin. Kasi mahirap mabuhay mag-isa ang babae.
Okay, okay po.
Okay? Kaya pinahintulot, sige, kung naaawa kayo sa mga orphan, sa mga ulila, then marry the woman of your choice, two, three, and four.
Mhm.
Okay? Ang challenging dito, halimbawa lang ha, ikaw, Ustad, nag-decide ka na na mag-aasawa ka ng pangalawa dahil naawa ka dun, tama intention mo, naawa ka dun sa babaeng na, na byuda at sa mga ulilang bata.
Okay. Mhm. Mhm. Babae. Na byuda.
Paano mo sasabihin sa asawa mo?
Okay.
Paano siya magiging sang-ayon sa gagawin ng kanyang asawa?
Sa gagawin mo. Tama po, tama.
Actually, ang, ang recommendation dito, kung makikita natin, ang marangal na Quran, tinutulak, nagsasuggest, nagmumungkahi sa inyo mga lalaki na solusyonan nyo ang communal problem.
Mhm.
Meron kayong problema sa komunidad na, na nakaatang sa balikat nyo. Imagine kung walang maging pamilya itong mga batang ito at itong nanay na ito, pananagutan nyo. Maaring gumawa sila ng masama, maaring maghirap sila, maaring magutom sila, and so on and so forth. Okay? Pero ikaw, kaya mo sila gustong mapang, mapangasawa at gustong maging anak yung mga batang yon, maprotektahan at mabigyan sila ng obligasyon pinansyal.
Parang maprotektahan, no? Mhm.
Ganito ang approach sa asawa at ito rin ang sinasabi sa atin ng mga ating scholar.
Mhm.
Sasabihin mo sa asawa mo, ako ay tutulong. At itong mga batang ito, walang magulang, tutulungan natin. Nagagalit ka sa akin dahil magkakaroon ako ng ibang asawa.
Opo, opo.
Pero hindi mo ba alam, sa, sa, mal, sa malwalhati mong pagpayag ay nagiging tulong ka rin doon sa problema nating komunidad.
At malaking gantimpala to.
Kaya nga ginamit natin communal eh.
Mhm.
Hindi to individual na desire ko at pupunta ako doon.
Opo.
Kung tama ang intensyon, ikaw bilang babae, tumutulong ka rin doon sa pamilya na yun.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
At, ang, at yun naman ang totoo. Pag napangasawa ng isang lalaki ang second family at may mga anak doon, nagiging parang anak ng babaeng yun, yung mga bata, yung mga orphan.
Batang yun, tama, tama. Subhanallah, Masya Allah.
Uh, isipin natin, pag pumayag ka doon bilang isang babae, masakit sa'yo dahil asawa mo may ibang asawa, pero makukuha mo ang kaluguran ni Allah dahil yung mga ulila nagiging instrumenta ka para hindi mga ligaw at magkaroon ng magandang buhay.
Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ang ganda ng wisdom ya Sheikh, ha?
May wisdom talaga.
Opo, opo, Masya Allah, Masya Allah.
May wisdom talaga. Ah, inisip natin, there is no way papayag ang isang babae na magkaroon ng kanyang asawa ng pangalawa, pangatlo, pang-apat. Pero meron. Meron talaga mga kababaihan, malambot ang puso, maaring sa issue ng asawa niya magkakaroon ng second wife ay mahirap para sa kanya, pero dahil sobrang matulungin ang puso niya at naghahangad ng gantimpala mula kay Allah, Bismillah, isa-sacrifice ko tong ano ko, damdamin ko.
Mhm.
Bakit? Dahil alam ko maganda intention mo eh. Ah, ah, kilala niya asawa niya eh. Alam ko matulungin ka, alam ko maganda intention mo.
Mhm.
So, so sige, bismillah, sang-ayon ako dito sa plano mo.
Allah. At clarification lamang po sa mga minamahal nating mga Kapatid dyan, sana tama po ang intensyon nyo sa pag-aasawa more than one.
Yes.
Subhanallah. Sabi ni Allah sa marangal na Quran, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kung natatakot kayong hindi nyo maibigay ang uh, karapatan ng inyong magiging asawa o yung mga hak nila, kapatid, mas mainam sa'yo ang isa.
<laughs> Mm.
Subhanallah.
Yes. So dun, para dun sa nagtanong, nasasaktan sila bilang babae, unang-una, batas ito ni Allah.
Opo. Mm-hmm. Opo.
Pangalawa, kung naniniwala tayo na may dahilan ang pagpa, ang pagbibigay ng Diyos ng batas na ito, manalig tayo doon at maghangad tayo ng gantimpala ni Allah. Kaya yan ng babae.